Pare-pareho ang papel at dokumento. Pare-pareho ang baril na ginamit. Hello po mga minamahal kong manonood. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. Anumang oras po ninyo napapanood ang vlog kong ito. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa sinabi ni ex-Justice Maria Lourdes Sereno na si Duterte daw at ang kanyang pamilya ay dapat humarap sa extrajudicial killing uh, na issue or yung tungkol sa sakdal dito sa E J K. Pagkat marami talaga siyang uh, nasasabi tungkol dito na ipapanood ko sa inyo ang buong uh, video maya-maya. Ano po? Ayon sa kanya, ang um, nakita daw niya talaga yung mga dokumento. Kita, nakita niya mismo, sinabi niya na uh, at inamin din daw ni uh, General Bato, ni uh, De La Rosa na wala daw talagang totoong naging investigasyon talaga. Bago tayo magpatuloy at bago ko ipanood sa inyo ng buo yung video, gusto ko lamang po munang magpasalamat sa inyong mga suporta at uh, pagtangkilik sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share, and comment na rin. And most of all, pakishare po ang video ito para maraming maabot, maraming makaalam, at maraming malinaw.